Fairy pork balls.
May natikman na naman ako na masarap at nakaka-addict kainin. Hindi mo mamamalayan na napaparami ka na dahil sa sobrang sarap talaga. Lalo na yung dipping sauce. Kung malapit lang ako dito, eh binalik-balikan ko na to. Pork meatballs ito na dinip sa sweet chili sauce. Yung sauce sila mismo ang gumagawa. At secret recipe nga iyan ng mommy niya. Kahit daw sa kanya, eh ayaw ituro kung paano gawin yung sauce. 10 baht lang ang per stick nito. Kung i-convert mo ito sa peso, 15 pesos lang. Dito sa Thailand, sobrang sarap talaga nila gumawa ng sauce. Full of flavors, kaya sobrang na-enjoy ko talaga yung mga pagkain dito. At dito nga lang yan sa Praeng Nara Pork Balls, located at 544 Thanon Tanao, Phra Nakhon, Bangkok, Thailand. Grabe, sobrang ganda rin ng nagtitinda, no? So tara, tikman na natin to.
Wow.
แซ่บอีหลี On sale.
10 baht per stick?
Yes. 100 for 10 stick.
10 sticks. Thank you. Tikman natin tong fairy pork balls. Gusto ko yung texture nitong balls, ha. Silky smooth yung texture niya. Tapos yung sauce niya, very sweet na spicy. Ang sarap. Actually, nakaka-addict siya. Grabe. Sarap nito, ah. Grabe, binigyan pa kami ng matcha green tea popcorn.
Salamat. ขอบคุณค่ะ See you next time.